Meron bang ballpen? Wala. Okay. <clears throat> Okay, ang ating tatalakayin sa araw na ito, araw ng Friday. Alhamdulillah, inshallah maihatid natin ang mga kondisyon nito dahil ilang araw na lamang, wala nang halos 20 days na lang mahigit, darating na ang buwan ng Ramadan. At lahat ng mga Muslim, obligado ang fasting. Dahil kabilang ito sa limang haligi ng Islam. Okay, alam kong dito ilan sa atin ang mga hindi pa nakakatikim ng fasting. Alam kong mahihirapan kayo sa una, pero try nyo lang, hindi naman tag-init. Kayang-kaya niyo yan. Hindi naman tag-init. Taglamig naman. So, ang inyong gawin, una, babangon kayo ng maaga, i-ano niyo, sisit ninyo ang inyong mga orasan, mga alarm. Makakain na kayo dapat mga bago mag alas 5, 4:30, o kaya alas 4, mas maganda, mahabang oras ang inyong ano. Kaya magluto na kayo sa gabi, o kaya kung gusto niyo magluto ng maaga pa, mga alas 3, kayang 3, 3:30, o kaya pang humabol. Kasi ang sala ngayon ay nagsisimula ng 5, almost 5:30 or 5:15 ang adan. So mahaba ang gabi. Kaya mayroon pa tayo mahaba ang ating pag-ano, ang ating tulog, makakatulog tayo ng maaga. At saka mag-ano na kayo, mag-prepare sa gabi pa lang bago kayo matulog ng inyong kakainin sa madaling araw. So pagdating halimbawa ng madaling araw, kakain kayo, yung hindi naman sobra-sobra, magbibigay kayo ng allowance. Dahil isipin natin, porke fasting, eh, pupunuin ko ng ganun. Mahirap pag nasubrahan ang ating bituka. At kinakailangan, hahatiin mo ang iyong bituka. Una, kanin or pagkain. Pangalawa, tubig at hangin. Huwag niyong isasagad lahat. Magtitira kayo. Di ba ito triyan, yung bituka natin? Kasi pag nasobrahan kayo sa pagkain, na wala na ang tubig, hihingalin para kayong mahirap. So kailangan tama lang. At ito, inshallah, ay mairaos natin. Pagdating halimbawa ng paglubog ng araw, pagsigaw ng masjid, pagsigaw sa masjid, kinakailangan i-break ninyo. Kung sakasakali, kayo ay nasa sasakyan or nagbabiyahe, tubig. Mag-break kayo. At sa mga daan naman dito sa mga daan, sa mga daanan, mayroon namimigay yan ng Supot na pambreak nyo ng pagkain kung nagbibiyahe kayo, nasa daan kayo. Meron yan. Aabutan kayo. So, ganun dito, alhamdulillah. Kaya napakaano dito ng ano. So, tapos, pagka-break niyan, magsala kayo, tapos, saka kayo ngayon bumanat ng kanin, kain. Hindi nyo kaagad anuhan, titirahin ng ano, titirahin ng marami kaagad. Kain muna, ano muna. Kumbaga sa ano, lalagyan mo muna ang iyong bituka ng tubig, kay gat, ano, laban, kay ano, mga bagay-bagay. Alam ko mahirapan tayo sa una dahil tayo, kumbaga sa ano, ay hindi tayo nasanay. Hindi tayo nasanay. Kasi nung nasa kabila pa tayo, nasa panampalatayang Kristiyanismo tayo, hindi tayo inubliga dito. Ngayon dito sa Islam, kaya ang ano, dapat halimbawa, magkakaroon tayo masasanay tulad namin, sinasanay namin aming sarili para pagdating na ano, ginagawa namin, nagsusuna kami yung Lunes, tsaka Huwebes, at tsaka 13, 14, 15. Yun ang aming ginagawa. Pero yun ay para sa ano, sa mga sunna. Gawin mo man yon o hindi gawin, pag ginawa mo, mayroon kang gantimpala. Pag hindi mo ginawa, wala kang pananagutan. Subalit, itong Ramadan, kapag hindi mo ginawa, ikaw ay nagkasala. Sapagkat obligado ang lahat ng Muslim, babae o lalaki, at ang mga bata kinakailangan sanayin na rin na hindi pa umaabot ng 10 taon. Okay. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay obligado sa lahat ng Muslim sa mga sumusunod. Okay, sa mga sumusunod ha. Una, dapat siya'y Muslim. Kasi kung mag-ayuno ka na hindi ka naman Muslim, ang iyong pag-aayuno, nagpagod ka lang. Wala siyang ano, walang reward ka makukuha kahit hindi ka naman Muslim. So, paano ka mag-aayuno? Kinakailangan muna ikaw ay, kung gusto mo mag-ayuno talaga, halimbawa sa Ramadan, ikaw ay magsyahada o sumaksi. Sapagkat kapag sumaksi ka na o nagsyahada ka na, karapatan mo na yan. Karapatan mo na na ikaw ay magsagawa ng pagpapasting. Ang pag-ayuno ay isang gawaing pagsamba sa Allah. Kaya kinakailangan Muslim ka. Ang lahat ng uri ng pagsamba ay hindi tatanggapin maliban sa isang Muslim. Na kung kaya kahit na mag-ayuno ang isang kufar o walang pananampalataya ay hindi ito tatanggapin mula sa kanya. So ito yung kaibahan natin sa Muslim at hindi Muslim. Sapagkat ang pag-aayuno mo ay mayroon kang reward at tanggap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-aayuno mo. Samantala, kung mag-aayuno ka na hindi ka Muslim, hindi tatanggapin ang iyong pag-aayuno. <clears throat> Pangalawa, nasa tamang gulang.
Ang tamang gulang ay ang sinuman na umabot ng gulang na dapat nang magsagawa ng pinag-uutos ng Islam. Ang batang maliit ay hindi pa obligadong mag-ayuno, ngunit kanais-nais ito bilang pagsasanay para sa kanya. Kaya mga Muslim, bata pa lang sinasanay na sila para pag dumating ng takdang ng kanyang edad, iuisip, sanay na siya, hindi siya mahihirapan. Hindi tulad natin, nahihirapan tayo kahit ako nung araw, nung mag-aayuno ako, dinadaya ko lang ang sarili ko noon. Nahihirapan talaga dahil lalo't hindi ako sanay. At nag-Muslim ako noon, tag-init. Tag-init. Kaya nahirapan ako. At kapag batid niya ang pagitan ng masama at mabuti, ang kanyang pag-aayuno ay magiging tama. Kinakailangan alam niya na ang pagitan ng mali at tama o mabuti at masama. So ang kanyang ayuno ay tama. Okay? Pangatlo, <clears throat> kinakailangan sa tama ang kanyang kaisipan. Kung halimbawa mayroon diferensya ang kanyang isip, hindi siya obligado na mag-ayuno. Hindi pinapahintulutan siya sapagkat siya ang isang may diferensya sa pag-iisip ay ang kanyang nagagawang kasalanan ay wala siyang pananagutan. Kaya sila ay hindi kinakasuhan maging sa batas ng ating lipunan. Kapag nagkasala sila, nakapatay man sila, hindi sila hinahatulan sapagkat wala sa kanila ang sariling pag-iisip. Doon lamang hahatulan ang tao kapag nasa tama na ang kanyang kaisipan. Ang tamang pag-iisip naman ay ang hindi nasisiraan ng bait dahil sa pagkabaliw at katandaan. Mayroong mga matatanda na nawawala ng kanilang bait, wala ng kanilang isip, bumabalik sa tinatawag na pagkabata. Kaya hindi tama ang pag-aayuno ng sinuman na wala sa tamang pag-iisip sapagkat hindi ito magkakaroon ng intensyon or niyat, tinatawag na niyat, intensyon. Kinakailangan ang lahat ng ating ginagawa ay mayroon intensyon. Kaya halimbawa, bago ka matulog, ang iyong intensyon, bukas ikaw ay mag-aayuno. Kaiba ito sa suna. Ang suna walang problema kahit doon ka mag-intensyon na sa kinabukasan. Ito hindi pwede. Kinakailangan sa gabi, mayroon ka ng intensyon or niyat, niya, para sa pag-aayuno kinabukasan. So, alhamdulillah.
Okay. Pang-apat, ang may kakayahang mag-ayuno, hindi nakakasira sa kanyang kalusugan at buhay. Ito yung mga yung may kakayanan na hindi masisira ang kanyang katawan o kalusugan niya at buhay. Sino man ang walang kakayanan dahil sa katandaan at sakit na walang lunas ay hindi na dapat mag-ayuno. Ngunit, magpakain ng isang miskin o isang mahirap sa bawat araw ng Ramadan. Kaya makikita natin sa mga <clears throat> masjid, may nagdadala ng pagkain. May nagdadala ng pagkain doon. Hindi natin alam kung yun ang kanilang layunin. Maaaring mayroon silang kamag-anak na hindi na makapag-ayuno, may sakit. So yun, nagbibigay sila ng pagkain. Magdadala sila. At makikita mo sa tuwing Ramadan, maglakad ka lang dyan. Ha? Kahit di ka magluto. Pag uwi mo sa bahay, nakakain ka. So ganoon dito, sila mga Arabo. Maging sa Pilipinas, mayroon din mga ganon. Punta ka sa mga masjid, may pagkain doon, mga libre. So ganon ang mga Muslim. So dito, isinlaysay ni Abdu Abbas, radiyallahu anha, na pinapayagan ang sino mang ubod ng katandaan na hindi na mag-ayuno at siya ay magpapakain na lamang sa bawat araw ng isang miskin at hindi na kailangan pang magbayad ng pag-aayuno. So magpapakain na lamang siya, hahanap lang siya ng mahirap na tao, pakakainin niya at hindi na niya ito babayaran. Hindi tulad halimbawa, pinutol mo ang ayuno mo, kinakailangan mo ito, halimbawa naputol mo o na ano mo, na-break mo ang ayuno mo, kinakailangan bayaran mo sa pagkatapos na ng Ramadan. Panglima, nasa kanyang lugar na tirahan. Kinakailangan nasa lugar ka ng iyong inuuwian. At ang mga manlalakbay ay hindi obligado na mag-ayuno, ngunit dapat niyang bayaran ang mga araw na hindi niya nagpag-ayunuhan kapag nakabalik na siya sa kanyang bayan. At kung ang kanyang paglalakbay ay hindi para sa mga ipinagbabawal, kinakailangan ang kanyang paglalakbay ay hindi para sa mga haram na ginagawa. Kung ang kanyang paglalakbay ay pagpunta lamang sa mga kamag-anak, pagdalaw o pagbakasyon, ganon, walang problema yon. So babayaran mo pagkatapos mo dumating na, halimbawa, pagka halimbawa nakabalik ka na sa iyong tirahan, pagkatapos ng Ramadan, kung ilang araw ang hindi mo napag-ayunuhan. Kung nakapag-ayuno ka halimbawa, mga ilang linggo, Na hindi ka nakapag-ayuno, pagkatapos ng Ramadan ay aayunuhan mo yan. Obligado yan. Bayaran mo siya. Ha? Sino dito sa atin ang nakakagano, hindi nakakabuo ng Ramadan? Yung totohanan lang. Sino ang hindi nakakabuo?
Yata nung Ramadan ako, araw lang yata ako.
So yun. Kasi sa totoo lang, para sa atin, na mga bagong Muslim, nahihirapan tayo. Galing ako dyan sa mga sitwasyon na yan.
Alas 9 pa lang, may nagsasaing sa likod ako.
Kasi nga hindi tayo sanay. Hindi tayo sanay. So kapag nasanay ka na, hahanapin naman ng katawan mo ang pag-aayono. Kaya dapat papraktisin natin, paminsan-minsan tayo mag-aayuno sa mga sunna. Lunes at saka Huwebes. Yun lang, pa isa-isa. Kung halimbawa medyo okay naman ang ano, para masanay ng katawan natin pagdating sa Ramadan, kayang-kaya na. Sisiw na lang sa atin yan. Okay. Pang-anim, kapag walang nakakahadlang. Ano bang mga nakakahadlang na yan? Ito sa kababaihan. Nahahadlangan sila sa pag-aayuno. Ha? Tulad ng rigla ng babae at pagdurugo, sanhi ng panganganak para sa mga kababaihan. Ito naman ay pinagbabawal sa kanila na mag-ayuno ang babae sa katayuang ito. Ngunit, dapat bayaran ang mga araw na hindi na pag-ayuno sa buwan ng Ramadan pagkatapos ng rigla o mawala na ang pagdurugo nito. Babayaran mo na ang iyong mga hindi na pag-ayunuhan. Pag nasanay na tayo mag-ayuno, ang ating katawan, pakiramdam natin ay napakagaang. At napakaganda ng ano niyan, napakaganda ng epekto ng pag-aayuno. Ito ay naglilinis ng ating mga bituka. Huwag tayong magpapaniwala doon sa sinasabi ng mga ilan na huwag ka magpapakagutom sapagkat ikaw ay magkakasakit, magkaka-ulcer. Hindi totoo yan. Dahil kung ang tao magkakasakit, dapat hindi ito ipinag-uutos dapat ng ating tagapaglikha. At ang pag-ayuno ay napakaraming benepisyo ang ating makukuha dito sa ating kalusugan at maging sa ating sarili. Bakit? Natututo kang pigilin mo ang iyong sarili Nasasanay ka pigilin mo sa mga makamundong bagay. Tukso o pagnanasa na hindi naman bawal ang asawa mo. Asawa mo yun eh. Sa araw na pag-aayuno, napipigil mo ang pagnanasa mo sa asawa mo. Ang pagkain, hindi naman bawal. Napipigil mo lahat ang mapag-inom. So, mga ganitong mga bagay na hindi naman bawal sa iyo, hindi bawal sa atin, napipigil mo, mas madali mo ngayon mapigil ang paggawa ng kasalanan. Bakit? Dahil ang paggawa ng kasalanan nito ay laban lamang ito sa ating sarili. Okay. At dito, ang lahat ng mga nabanggit ay mga kondisyon na dapat makamit upang maging obligado ang pag-aayuno. Kaya, hindi obligado ang pag-aayuno sa sinuman na wala ang isa man sa mga nabanggit na mga kondisyon. Kailangan mga kondisyon. Okay. Mayroon pang isang mahalagang kondisyon upang maging tama ang pag-aayuno na kailangan malaman natin. Ano ba itong mga kondisyon na ito? Okay. Una, ang niyat. Ano ibig sabihin ng niyat, mga kapatid? Intensyon natin o layunin. Ha? Sino man ang nanais na mag-ayuno ng obligadong pag-aayuno tulad ng Ramadan o magbayad ng araw ng pag-ayuno sa Ramadan, ay kinakailangan magkaroon siya ng niyat sa gabi bago ang araw ng pag-aayuno. Yun, nabanggit ko kanina na kinakailangan sa gabi pa lang mayroon ka ng intensyon o layunin na bukas mag-aayuno ka. Hindi yung wala lang, baliwala lang. So kinakailangan sapagkat ang sinuman, sinuman na hindi nakapagniyat sa gabi bago ang araw ng pag-aayuno, bago sumikat ang bukang liwayway, ay hindi nakapag-ayuno. Masyado, ito yung kondisyon nito. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang hindi nakapagniyat o nakapag-intensyon sa gabi bago ang araw ng pag-aayuno, bago sumikat ang bukang liwayway, hindi siya nakapag-ayuno.
Sayang, kinakailangan intensyon mo sa gabi kasi kung hindi ka nakapag-intensyon bago sumikat ang araw, ang ayuno mo ay wala. Hindi ka nag-ayuno. Hindi ka nakapag-ayuno. Sayang ang iyong ayuno. Kaya lahat ng bagay kinakailangan mayroon intensyon. Lahat naman yun. Maski sa lahat ng bagay, pagpunta natin dito. Wala ba kayong intensyon magpunta dito sa Islamic Center? Kagabi, wala ba ang intensyon? Kagabi pa lang, mayroon na kayong intensyon na bukas pupunta ng Islamic Center. So doon pa lang sa inyong intensyon, mayroon na kayong reward na natanggap. Doon pa lang sa ano, bukas, maliligo ako. Bakit? Sapagkat ako ay pupunta ng Islamic Center. So yun ang intention mo. Itong intention mo, bro. Nag-intention ka na. Lahat ng intention mo ay mayroon siyang kumbaga so, katanggap-tanggap. At ito ay nababasa ito natin sa Nasa'i. At ang voluntaryong pag-aayuno, hindi na rin kinakailangan magkaroon ng niyat. Ito yung pagkakaiba ng voluntary at saka yung obligado. Ha? Sapagkat ang voluntary, hindi mo na kinakailangan na mag-intensyon. Ha? Ito, sa pagkakasabi dito, ha? Hindi na kinakailangan magkaroon ng niyat o intensyon sa gabi para sa pagboluntaryong pag-aayuno. Maaari siyang magniyat bago magtanghali. Ha? Kung hindi siya nakagawa ng anuman na nakasisira na pag-aayuno. Ano ibig sabihin dito, mga kapatid? Na hindi na kagawa siya makakasira pag-aayuno. Kung halimbawa, wala kang intensyon na mag-ayuno. Kahalimbawa, sa ano, nung Lunes, o for example ngayon, kung hindi ka nakapag-intensyon na mag-ayuno, wala kang intensyon na mag-ayuno, pero hindi ka nakakain, hindi ka nakainom, ha? Hindi ka nakapagtalik sa asawa mo, pwede yan ngayon mag-intensyon ka, mag-ayuno na lang ako. Ganon. Hindi ka nakaano, halimbawa, wala kang makain, makita gusto mong kumain, wala kang makain. Sabihin mo na lang, hindi na ako kakain, mag-aayuno na lang ako. So ito yung kaibahan sa Ramadan kaysa doon sa mga sunnah. Na kahit walang intensyon, nasa huli pag ano mo, ang iyong layunin ay tanggap ang iyong pag-aayuno. Tulad ng isinalaysay ni Aisha radhiyallahu anha. Isang araw dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, mayroon ba kayong kahit na anong bagay na makakain? At sinabi namin, wala. Sinabi niya, kung ganun ako ay nag-aayuno. Isang araw dumating naman siya at sinabi namin, mayroon nagregalo sa atin ng pagkain. Sinabi niya, ipakita mo sa akin sapagkat Ako ay nag-ayuno mula sa kanilang umaga o kaninang umaga at siya ay kumain. Ibig sabihin, pag-break niya ang kanyang ayuno sa mga sunna, walang problema. Walang problema yon. Hindi ka nagkasala, wala kang pananagutan. Halimbawa, nagfasting ako kanina. Saan ako, magfasting ako, halimbawa, ng ano pa. Sabihin na lang natin, halimbawa, Huwebes, nagfasting ako. Tapos dumating si bro, may pagkain na dala. Eh, kumain ako. So, break ko na aking fasting. Hindi ko na ituloy aking fasting. So, walang problema yan. Hindi tulad sa halimbawa, sa Ramadan na obligado. Obligado na kinakailangan, wag na wag mo breakin ang iyong fasting. Maliban na lamang, kung talagang pakiramdam mo, eh, mamamatay ka na, eh, mag-break ka ang fasting mo. I-break mo siya. Pagkatapos noon, di bayaran mo pagkatapos ng Ramadan. Kasi hindi mo kaya eh. Nasa matinding init ang ano mo. Nasa matinding init ka. Maano ka na, kumbaga sa ano, nahihirapan ka ng umano, kailangan mo talaga ng tubig. So, yun, walang problema yon. Ito ay mayroon mga kadahilanan. Pero kung walang dahilan, break mo lamang fasting mo, eh, mayroon kang kasalanan na nagagawa. So ito yung mga kondisyon ng fasting na obligado at hindi obligado. Naway maging itong ano, magkaroon tayo ng ano, inshallah, marating natin ang Ramadan at makumpleto natin ang ating fasting inshallah, sapagkat itong Ramadan na ito ay hinihintay ng mga Muslim, kumbaga sa ano, na espesyal na bisita. Hinihintay ng mga Muslim. So sa inyo bang mga ano bro, ang inyong mga company, binigyan ba kayo ng maikli na oras para sa mga nagpapasting? Meron kayong mga excuse? 6 hours lang yan ang mga Muslim, ang ibinibigay ng mga company, binibigyan ng prioridad yan yung mga Muslim para sa kanilang pagpapasting. Yung mga iba, yung mga non-Muslim, 8 hours sila. So yun ang kaibahan ng Islam, alhamdulillah. So nakakatulong din sa atin ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. So mga kapatid, mayroong mga katanungan?